Ganda ang sangala.
Di sa baba.
Malaki na pala eh.
Lumalaki na nga siya eh. Pero ang dami niyang bunga ngayon.
Ito lang, di ba maraming bunga?
Ito ba yung nakikita mo na nagnanguha kami? Ay, ang dami niyang bunga oh.
Hindi. Yung walang bunga lang.
Eh kaso, nagtigbunga ngayon eh. Eh dito, ito titiwing.
Yung walang bunga.
Kaya mo?
Na ano, na matanda na.
Ayan, itong sanga na to, kunin mo daw, be.
Ito matanda, oh. Ito na.
Yung sa baba din, dalawahin mo na.
Walang bunga, di ba?
Yung, pwede yung lagari?
Hindi, dito lang. Pwede na to.
Ha? Ayan, si Ate Wing.
Saan ba ito malagba ako?
Si Ate Wing! Nagpunta sa bahay!
<laughs> Ito dito?
Oh, nagpapanik si Alma.
Ako rin? <laughs> Ah, wala naman siya bunga, di ba?
<laughs>
Ay, hindi kayo bata. Ah, matanda? Ah, bata. Baka bata pa to? Hindi.
Eh, hindi, matagal na to.
Ah,
Ilang taon na to. Maliit pa si Kyohei.
saan gawi puputulan?
Pinuputulan.
Saan gawi?
Hindi ko alam kasi hindi pa ako nakatry nagtanim ng seedlings dito.
Dito? Ah, dito to?
Ang mulberry, alam ko. Kasi nagtitinda ako ng mulberry na seedlings eh.
Ah,
Ay, cutting.
saan Makati? Ganda to. Saan pa dito na lang?
Ayan, dyan. Pwede na siguro. Oh, pwede din doon sa pinaano.
Dito? Dito?
Oh, para makita ko yung damo maglilin. Ay, may tubo nga din oh.
Oo.
Ayun, ang tubo yan.
Oo.
Yan.
Ito?
Tubo yan? Ayan, may ugat na yan. Kunin mo.
Ito? Hindi to.
Nakaano siya sa ano.
Hindi yung tubo. Ah, saan ba yan?
Nakadikit siya sa lupa na. May una na yan. May ugat. Sige daw, hilain mo.
Yan ba yan? Parang damo naman yan.
Hindi yan na. Bayabas yan.
Ito?
Dandan mo.
Ano?
Oh, yan.
Ano?
Ay. Hindi yan isang isa. Ay, hindi na, hindi.
Damo. Damo pala yan.
Ito ba ito?
Damo yan. Hindi.
Ay, walang ugat.
Wala. Ito na lang.
Sim lang. Yan.
Ito malaki ito. Paano kayo ito? Ah, ito.
Hindi, mabuhay ba kaya yan?
Malaki ito. Yan, basta nakita ko, nabuhay eh.
Gusto ni Ate Wing na similya.
Ito na lang.
Ewan ko mabuhay ba yan kasi jikin ngayon eh, tigbunga na niya, hindi tigtanim. Ayan, daming bunga kasi ng bayabas.
Ito na. Yan, tapos i-ano ko, ilalagyan ko ng aloe vera at saka ano.
Dalawahin mo para sigurado pag namatay yung isa.
Ito dalawa na to.
Ayan.
Dalawa na to siya.
Ha?
Dalawa na to siya. Ito at saka ito.
Bilib ako kay ate pag nabuhay yan.
Oo. Ano?
<laughs>
Ala, ano ba to? Saan ba ito yung ano to?
Ito ang daming bunga oh. Magandang tubo dito kasi.
Dapat nga lang to.
Ha?
Ah, di ba nga,
Ah, Ate Wing, oh, punta sa bahay. <laughs>
pinaproning daw nila to. Di, dapat parang nalagay, dapat nalagyan ng ano.
Ang ano ka din ng ano, mulberry. Para mag-enjoy ka ng kakain kasi maganda yan siya pang wakay gairi daw.
Ah. Yan. Saan yung welder?
Ayun.
Oo, hindi na tingnan si AID. AID, kaya tuwing doon, bakit namasyal doon?
<laughs> Si ate?
<laughs> Ah, ito?
Ha?
Wala, ang laki na yan.
Ayan, ito. Oh. Kahit tapon mo yan, mabuhay, mabuhay pa rin.
Ang daming bunga.
Ay, binigyan ko nga si Tina, ang dami.
Oh, ito oh.
O yan, kuha ka bunga. Maganda kasi ito eh.
Ah.
Binigyan ko na kasi halos kaibigan ko at nagbinta ko.
Ito vitamin C, di ba?
Meron nga nagpabook. Ito, Tio, kunin mo.
Para anong mag-ano niyan, agupitin?
Gupitin pwede din. Ayan, madali talaga yan.
Para,
Kahit idiretso mo na siya, hindi mo na i-pruning. Ay, ano, ibabad.
ito?
Gusto mo itong minto.
Didiretso lang siya.
Yung minto yan.
Hmm. Ah, mint mayroon ako.
Ah, meron ka?
Ito may bunga. Okay lang yun.
May bunga yan?
Mayroon may bunga, oh.
Oh, yan na, sige. Ibang puno kasi yan. Galing sa buto.
Ba ito? Ito?
Hindi ko na makuha kasi pinapatay ko naman. Nabubuhay na naman taon-taon. Di ba?
Eh, tapos ano mo lang, i-ano mo lang to, itusok mo lang.
Ibang sanga. Oh, tingnan mo. Hindi pa kasi ako tapos dito nagdamo. Oh, tingnan mo. Isang ibutin, ibutin, <laughs> ibutin mas Tagalog, ting.
Ito?
<laughs> Ayan, itutusok mo na sa lupa. Iligiligan mo na lang lagi.
Ah.
Ay, sinira mo na yung ano.
Ano to? Hindi, nasira na siya talaga.
Ay, pwede yan.
Pwede?
Matibay ang mulberry. Ayan, iano mo to, oh.
Ah, ito, naging dalawa na siya, oh.
Na, ito, oh. Hindi, kahit pinutol ko, ayan, buhay pa rin. Ayan, kunin mo to, para sigurado. Lagay mo sa paso, te, huwag mong gayahin sa akin. Laking, kung hindi ko to pinutulan.
Mm. Eh, baka madami na yan.
Baka kasi mamatay. Para sigurado.
Ah, kailangan lalagyan pa ulit.
Sino yung dumating? Ay,
Ano yan? Baka meron.
sino yung dumating, te?
Tapos dadaan ako ulit sa ano, sa, ito ba yun? Hindi damo?
Ay, siya, diba?
Ito? Hindi damo to?
Hindi mulberry yan. Alam ko yan kasi matagal na ng alaga.
Ah.
Ay, te, tingnan mo, te, oh.
Ito?
Oh, ang daming bunga yan, te, oh. Ayan, oh, hinog.
Hmm. Ito da. Ano?
Harvestin mo kayang hanog. Tika, tulungan kita. Ayan, oh. Mag-ingat ka sa kamay mo.
Ah, bakit?
Magpupur pa, ayun.
Ah, nag-aano initin to?
Ayun, ang daming ano sa, ano, bunga sa ilalim.
Ito da.
Ayun pa, oh.
Ba't hindi mo to kinukuha?
Nangkuha ko kanina, eh, kaso may ahas. Sabi ko kasi may ahas.
Ah, baka may ahas to.
Na-trauma nga ako. Hindi mo namalayan, napanay na lang ako.
<laughs>
<laughs> Dom, hindi pa hinog eh.
Hindi na sana.
Wala na.
Eh, naiyak.
Dito sa kabila, te.
So, baka mamaya, lalabas na naman ahas.
Kanina kasi galing ako sa viewin. Hindi kasi ako naghintay. Mainit kasi kanina, naglabasan.
Ah.
Diyos ko.
Ay, kaninang araw, madami.
Diyan marami.
Mm.
Hinintay ko ang hinog nito kay gusto ni Ate Mercy.
Mm. Yung itim, di ba?
O, ilalagay lang sa lito tapos isi-shake. Isi-shake ba? Ang sarap kaya to shake, te.
Ah.
Lagay mo ng fresh milk. Yun lang. Kung gusto mo. Para siyang yogurt to.
Ah, oo.
Matibay pala siya sa init, sa summer at saka sa puyo, no? Sa ano, init.
Oo, matibay ito.
Hindi siya namamatay. Pero ang dami talaga niyang bunga, oh.
Nakuha ka na?
Mm. Ayan na. Wala, wala.
May dala kang ano, kuha ko ng ziploc. Kuha ko ng ziploc, te.
Oo. Oh.
Ayan, dami oh. Oh, ang galing ni ate. Malinis pagkakuha ni ate ah. Ng tanuki.
Mm. Mura, mura lang. Ah, ano to?
Salbahe yung tanuki ko dito.
Ano to?
Damo.
Kamo? Ay, sus.
Kasi iniwanan ko to.
Kinain niya. Kaya ako nilalagyan ko ng CD na ano, may ilaw nga akong binili sa 3 piso sa ano, sa akin shop. Ala, namin ko rin ipot.
Uulod.
Ah, oo to?
Tanggal mo. Oo.
Ano? Paano to? Ala, grabe.
Anak ng ahas?
Itim. No, parang, ano yan? Parang ahas?
Hmm?
Uod.
Uod. <laughs> Tapon na, te.
Di saan ko tapon mo ba?
Dito lang, te.
Doon, doon, sa kabila. Oh. Diyan ka. Huwag ka na pumunta. Huwag ka na bumalik dito, ha?
<laughs> Ano nga yung lagay ito? Alugbati.
Anong dati? Tapos, ano ba yun?
Ito, te. Dali, kuha ka dito, te. Itong malaki-laki na. Ilagay mo kaagad, te, ha?
Lagay ko kaagad sa ano.
Kasi mainit pa naman. Ay, hindi, makulimlim doon sa inyo.
Hindi.
Hindi mainit. Mabilis lumaki.
Wala na.
Mabilis to lumaki, te.
Okay lang.
Lugbati, this.
Ano tawag nito? Ano ba yun? Sabi ko sa'yo, malunggay.
Andun, madali lang.
Madali lang yun.
Alugbati, this. Masarap to alugbati. Surut-suro.
Oh, maganda nga yan. Ano ito atin eh? Ano yung iba? Ayan, ayan, ayan. Ala.
Damihan mo, ti. Tapos kuhanin mo mga buto para sa next year, hindi ka na magbili.
Oo.
Hmm.
Sorry, pag basta summer lang, pag ang buto, tsaka na lang itanim, di ba?
Ito malalaki. Ang dami, oh. First time pa to ba? Nagdumami. Kasi ang dami kong ginawa nung last year.
Kasi mainit na.
Hinayaan ko kasi umuwi ako ng Pinas. Kaya nagkaroon siya ng maraming bunga.
Tama na yan.
Tama na?
Pero, oo. Kaya na lang yan na lang.
Sige. Okay, masarap yan. Hindi ka na magbili. Masarap to sa munggo.
Mm.
Ay, sa ano? Sa, parang orinso din, di ba?
Mm.
Ayan, dami lang kasi may si ate. Sana mabuhay yan, te.
Ilagay sa paso.
Mm. Yung malunggay, ito, te. Ah, may ano si ate. Ah, ano, marami na yan siya paglagay mo sa ano, lupa.
Ala, <laughs> kalimutan ko.
Hindi yan siya, hindi mo,
Oh. Dadami yan siya, di ba? Tapos sa malunggay na, tapos na.
Malunggay. Kaya mo kaya to?
Oh, grabe, sarap.
Kaya mo kaya to?
Mm.
Buhayin?
Buhayin. Ay, magkano yan?
Pwede na yan siya ipili te. I-change sa malaking paso na.
Oo, kasi malaki.
Ganito kalaki. Dandahan mo lang.
Ah.
Pag ano na siya, malaki na talaga na paso.
Pag ano? Dito sa pinatan, ano, Ito dalawa oh.
I-ano mo na lang.
Para malaki ito.
380 pwede, di ba?
Ito?
Tapos tatlo 500 na lang. Tatlo.
Oo. Para may ano.
Buhayan mo para masarap yung.
May ano, may...
Ah, oo, kasi ano, namakuji.
Ito kaaway ko palagi eh.
<laughs> Lagyan mo ng asin.
Nag-aaway kami niyan. Oh, hindi, may spray ako na parang ano, ahas.
Yung ano, ti, yung na may ano na matibay-tibay kunti.
<laughs> Yung Diba? Ah, ako rin. Ito na lang.
Sige.
Tatlo.
Pag lagyan mo ng bilog na puti ni, naggamo.
Masarap to. Ano, organic ako eh.
Ako din organic kaya ganyan siya oh.
Pero mayroon din akong puti na ganun.
Pero pwede din siya para gusto mo mabilis ito. Ayaw mo sitaw, bigyan kita.
Sitaw?
Ayaw, kumain ka ng sitaw?
Anong sitaw?
Lagay, may net, may
Ah, hindi. Ano yan? Tawag nito. Ano sitaw? Ano ba yan? Ano? Ah, kangkong.
Hindi, ti, yung... Ala, lumabas na yung mga mani ko si Milya. Kinain na naman ng mushi.
Wala.
Organic kasi ako, te.
Oo, ako organic din. Ayan, may mais yun, di ba?
Ah. Asaan?
Yun. Hindi.
Eh, hindi. Peanuts to dito. Okra o pormiro. Eh, kinain ng mushi yung okra.
Oo.
Imbis lumabas na, kinain yung mga dahon.
Ah, yung peanuts ko rin, nang tiningnan ko.
Ayun, oh, marami akong sitaw.
Ay, yung mani.
Sitaw kasi to.
Yung mani ko pala, pagkaano ko, wala nang laman.
Kaya yan, oh. Kinain, oh. Naglabasan ng mani, oh. Ay, siya palang kumakain, te. Walang hiya.
Ah, sabi ko sa'yo, yan siya. Dapat inaano yan, inisprayhan. Sabi ko sa'yo, pag kinukuha ko siya, tapos lagay ko sa minta, pakapakan ko, sobrang galit ko eh.
Namakuji. Hindi, asin lang yan. <laughs> May spray talaga mabibili, pero ang asin.
<laughs>
Ayaw mo ng sitaw? Yung mahabang ano ba, beans.
Ah, oo. May, gumagapang yun eh.
Oo. Pwede din i-ano mo sa fence mo. Di ba may fence ka sa gilid?
So may ano, net lang nilagay ko.
Net, oo.
Nilagay ko sa net. Dalawa para mag, ano tama na.
Yan. Hindi marami. Tingnan mo, nakahalira.
Ah, madami kasi wala akong masyadong space.
Dami.
May,
Hindi, dikit-dikit lang yung kagaya niya, no.
ah, may ampalaya, may ampalaya ako doon.
Ayan, sitaw to. <laughs> Ah.
Tapos may, ang tawag nito, kalabasa. Tapos yung, ang tawag nito, yung, naso, ba yan? Yung,
Ay, free ko lang man kasi yan. Oh. Oh. Oh, di may binta na ako.
ay, ano ito? Oh,
Buenamano si ate sa malunggay.
malunggay, oo.
Mm.
Ayun, tama eh. Basta kaipin mo na yun.
Mabuhay mo kaya yung malunggay, te?
Oo, mabuhay yan. Kasi,
Malaki na yung mga ano mo. Hindi mo pa pinupost ah. Nung una lang ang pinost mo.
oh, magpo-post na nga ako kasi nag-basic kasi ako ba, hindi pa nag-ano.
Ngayon. <laughs>
Pero yung halaman ko, hindi ko talaga nakalimutan ng araw-araw diligan yan.
Ang ala. <laughs>
Kasi ano, si Kapo kasi binili niya.
Eh, wala, hindi na nagtatahi si Ate Wing.
Eh, hindi na ako nagtatay kasi labo na ng mata ko. Ano, yung naggawa ng bulaklak. Eh, minsan pag may nag-order, kapan mo rin yun.
Lalagyan ko ng cellophane. Hindi, okay lang. Kasi lalaki yan, iba man ang didan yan. Tag, di ba yung 780, yung, iwan ko kung, kasi hindi ko ibibinta siguro.
Mm. Ito kasi sitaw, maraming bumibili ng,
Hindi man ako uwi. Hindi ito.
maraming bumibili ng, di ba maraming bumibili?
Palakihin ko ba? Ibinta ko lang ang dahon. Mm. Ay, ito ni, puno ni, o marami.
Ang balak ko ngayon, ano na, magbinta na lang ako ng dahon.
Hindi mo nalagaan. Tapos ito ilagay ko sa paso.
Oh, paso. Pwede din sa lupa lang.
Bili na ako ng ano, ng lupa.
Dadami yung paso mo. Di ba malaki yung ano mo doon, malawak?
Hindi naman, mas malaki yung sa'yo eh.
Doon sa gilid ng ano, ay garahian pala yun.
Hindi, ano, hindi kasi yung sa amin eh. Kaya ano din, limited. Limit lang din siya kasi, ano, sa paso lang siya talaga.
Ah, pwede naman sa paso. Dati sa apartment ako nakatira. May bunga pala siya.
Kasi ano, hindi maganda lupa doon.
Ah, magbili talaga.
Kaya paso lang talaga ako.
Eh, hindi ba mura doon ang lupa sa inyo? Doon sa Napco na malapit sa aming bahay na blue dati.
Hindi sa Napco, sa trial, iba-iba.
Mm. Yung, may mura.
Yan, ang maganda siya, oo. Bukas ko siya itanim. Ialagay ko lang sa tubig.
Dito, te. I-ano mo para hindi siya mahulog.
Ito? Tang, ala.
Mm.
Okay lang ba yun?
Mm.
Kunin natin to.
Para hindi siya mag-alog-alog. Ayan.
Yan.
<laughs>
Magkano na yan?
Magkano na yan? Ano sinabi na nakuha na niya, kinain na.
Hmm. Ah, wala ka na pala alahas.
Kasi ang
Dapat baga naman, mabili ako ng.
alahas, ay wala, ang lakas ng alahas kahit maliit mo na nabibinta. Eh, wala nga binta.
Ang binili ko.
Kasi pinibili ko ng ulam. Matakaw ako sa pagkain eh.
Ah. Wala.
Tapos, di ba kita, may binabayaran, di ba kita mo?
Pag, pag mayroon ulit.
So, August pa ako, iwan lang ko lang. Maraming,
Grabe, pag nagpupunta lang ako doon ng Jama, yan lang pinili ko.
ang ganda, bago yung sasakyan mo, te?
<laughs> Hindi, bago linis. <laughs>
Yung nagtrabaho ako ng Kaigo, ito ba to? To? Hindi, di ba?
Ito parang, ito na to ah.
Hindi. Iba yun.
Ah, yung kulay pala, ano yun. Oo.
Maganda, ano? Umiyak ako nung pag-uwi ko, wala nang pula yung sasakyan ko.
Mm.
Pinalitan ng ganito.
Hindi, ano to eh, bagong, ano eh, bagong linis.
Anilinisan mo?
Lang. Pero bago, bago to binili talaga.
Pero maganda talaga ang pula.
Hmm. Wala man ako nabili ng bigay sa'yo, tuloy.
Eh, ata ito si ate. Hindi ko pinapakita ang mukha, ang paalang ni ate. <laughs> Kasi crush ko yung bag. <laughs>